Annyeong. So, nasa work ako. <laughs> And may iba akong product na ginagamit. Namamalat yung whole face ko, as in. Ayan. Dito. And ayan o. Hanggang dito. As in lahat namamalat. And iba na nga yung color ng dito ko kasi dito. Diba? Acidic kasi ako. Tapos ko lang kumain.
Manual niyo na lang. Kukunti lang naman.
Charot! <laughs> I look like a snake. Oh my God. Sana pati leeg, di ba namamalat? Para patas ang buhay. What? Oh!
Music center. Ay, combination ng number.
Ayun guys, so hindi advisable na pag namamalat yung mukha natin, ikukutkutin natin yung babakbakin natin. Sadyang matigas lang po talaga yung ulo ko niyan. So ayun, sadyang matigas lang talaga yung ulo ko. Kaya nagawa ko yung bagay na yan. Pero hindi po talaga advisable yun, na kukutkutin yun.
One eternity later.
Annyeong guys. So, good evening. Yes, actually patulog na ako and I just want to update my face. Ang hapdi niya, promise, apakatapang. Hindi ko sure kung itutuloy ko pa siya. <laughs> Ito talaga binakbak niya buong mukha ko. Grabe. Andyan. Lahat. Pati dito damay. Ang nakakatuwa lang, pati yung leeg ko binabakbak niya. Kaya lang nung naglagay ulit ako ng toner ngayon, apakahapdi. Ang sakit. Grabe. So yun. By the way, I want to go sleep na kasi 12:30 na rin. Maglalatag lang ako ng konti and then sleep na ako ulit sa magulo kong kwarto.
Tadan! Annyeong! <laughs> Hi kay Dogu! Hi! Oh. Wala kaming food. Wala kaming food. Wala. Huwag mo kita. Ang ganda dito, guys! Tapos kami buhangin.
2,000 years later.
What's up, guys? <laughs> Wow. Ngayon na lang ulit ako nag <clears throat> vlog. Ngayon na lang ulit ako nag-video-video ng ganito kasi super duper duper busy talaga ako in the past few days. So, it's my day off as usual. Nakakapag-ganito lang naman ako pag day off ko and hindi maayos yung pagkakalatag ko, guys. So, hindi siya maayos. Nirush ko kasi ng kabit to. Okay, yung pag-ayos ng kwarto ko, hindi naman to rush. So, inuunti-unti ko lang siya. Pag may mga sobra akong pera, inaayos ko siya.
Ginagawa mo!
Unboxing. Mag-order ako ng 5 pieces. Tinatamad akong i-on yung ring light kasi 2:21 na ng hapon at napakainit. So, 5 yung in-order kong ganito. Ito ko siya ilalagay. Diba? So, 5 yung in-order ko. Ayan. Magkano ulit to? Double check ko na lang ulit. Pero ilalagay ko siya dyan sa screen. Balik ako pag tapos ko na siyang ikabit.
One eternity later.
Ay, ito yung sinasabi ko. Guys, ito kasi yung padlock niya. So, ginaganto siya. Ginaganyan para hindi makapasok. Or ito yung lock niya. Kaya, igaganyan lang yan. Ang problema kasi minsan, ayan, hindi mahangin or madaling araw kasi nagwiwiwi ako dahil paglabas mo dito, tabi lang ng CR. Sorry sa face.
Kailangan ko pa siyang kawitin sa baba para lang mabuksan siya. Ngayon kasi kaya siya kusang nag-open kasi nga mahangin. Medyo mahangin siya. Medyo lang ah. Pero yung mukha ko hindi mahangin. Hotdog. Last na lang yung sa taas. And then this one. Ito dito. And yung sa gilid. So, tapos na. Tapos, siguro the next problemahin ko is itong kisame kong maganda. Yan. Sobrang init. Para akong nasa loob ng oven. Wow. Isa sa mga rason kung bakit hindi rin ako tumataba ng sobra. Charot. Babalik ulit mamaya. Yan! Wala na! Ano spaces dito na lang. Sa baba na lang. Tapos, oh, diba wala na. <laughs> Medyo hindi maayos kasi hindi ako marunong. Ito na lang yung last. This one. And then, ikakabit ko na yung hook. So, maigi ata ikabit ko muna yung hook. This one. Ito yung ikakabit ko dito. Ito siya. Actually, ano siya eh. Diba? <laughs> Parang tanga. Para sa ano to, sa mga parador. Pero bet ko siya dito eh. Diba? Ang gago lang. Wala lang. Trip ko lang siya ni gano'n. Ito yung natripan ko. Then yung kulay is silver. Not gold. Kasi ang mga peking ginto, kumukupas. Kinabit ko pero sinira ko din. Adik, di ba? Kasi hindi ko alam kung paano to. Hehe. Wala. Bitin pa ata. Bitin nga. Ito pa guys. Wow! Ang lutong.
Oh my God! Wow!
At hindi ko siya natapos. Na-stress ako ng malala. Kasi, okay na sana siya. Ang problema. <laughs> Tingnan niyo naman yung gawa ko, guys. Pak! Ah, diba? Ito kasi yan ikakabit. Yan o. Kailangan kong putulan. Kailangan ko siyang putulan para mag-exact siya dito. Pero dahil pwede na yan. Wala akong ano eh. Wala akong lagaring bakal. So, hindi ko siya mapuputol.
Lalaro tayo ng Roblox. Charot. Okay, Minecraft. Fill in the blank.
What?
Hotdog ka. Okay. Tapos, for the last episode, kailangan natin itong hatiin into half. Or kahit hindi na. Clear. And then, meron tayong tatakpang butas. Nakikita nyo yan. Kagagawa ng mga anak ko yan. Ang laki, diba? Nakakatawa. Hindi ko pa natatapos yung taas. Lasog-lasog na. Diba? Ang hirap. Gagastos ka para mapaayos at mapaganda ang kwarto mo, pero sisirain ng mga anak. Takpan ko lang to.
Yeah.